Libong mga kaibigang Novo Ecijano mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan ang nabiyayaan ng regalo ng pamilya ni 4th District Board Member Teresita Patiag nitong nakaraang Pasko.
Nagpapasalamat ako sa binigay po ni Kamo. Thank you po.
5 taon na ani Bukala Tess Patiag silang namamahagi ng pamasko sa kanyang mga kababayan simula pa noong 2008, kaya naging tradisyon na ito ng kanilang pamilya.
Ito kasi pumasok tayo sa larangan ng politika para tumulong sa ating mga kababayan. Hindi yung pag-election lang tayo nakikita, kailangan din makita tayo at sila'y magserbisyo tayo sa kanila. Kaya tayo inalal bilang isang opisyal ng bayan o lalawigan para sila'y gabayan at matulungan sa kanilang pangangailangan.
Mula pamimili, pagbabalot at hanggang sa pamimigay ng regalo ay magkakatulong ang pamilya ni Bukala Patiag.
Di po biro ang pagbabalot po ng mga regalo at pagpe-prepare. Kaya po ito po ay mahabang panahon po. Nagsisimula po kami ng Setyembre, dinahan-dahan po namin ang pagre-repack. Hindi man po ito araw-araw ay at least ang pagbabalot po at pag-iipon po ng mga regalo ay continuous po hanggang pong umabot ang araw ng Kapaskuhan. Kaya nakita niyo po ngayon ay malinis, diretso at mahinahon po ang mga tao, hindi po nagkakagulo dahil po nasa ayos po ang pagdidistribute po ng mga regalo sa ating pong mamamayan.
Wala umanong pinipili o iniitsapwera sa mga taong pumupunta sa kanilang tahanan. Lahat ay nakakatanggap ng regalo. Ngayong taon, naging katuwang ng pamilya Patiag sina Governor Aurelio Umali, ina ng lalawigan Congresswoman Cherry Umali at Vice Governor GP Padiernos na nag-ambag ng kanilang pamasko para sa ating mga kalalawigan. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.